Mga kaagoy, naging successful nga ang opening nga ng ating Unli Wings. Grabe nga ang preparasyon nga namin dito, mga kaagoy. At hindi nga namin alam, mga kaagoy, na grabe ang taong pumunta dito. At hindi nga namin in-expect na napakarami. Grabe talaga ang pagmamahal nyo nga sa amin, mga kaagoy. Sana makapunta rin kayo dito sa Saucey Wings Unlimited. Agoy! Grand opening na nga ng ating Unlimited Wings. Nagkaroon nga tayo ng 20% discount sa lahat nga ng pupunta nga dito sa aming grand opening. Located nga lang ito sa San Jose, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan or likod nga lang ng Central. Kabado nga kami dito, mga kaagoy, dahil hindi nga namin alam kung anong mangyayari nga sa opening. Halos nakaset up na nga dito lahat nga ng mga upuan at lamesa. Kaya sobrang excited nga kami dito, mga kaagoy. At bago nga mag-umpisa ang opening nga, mga kaagoy, nagkonting briefing nga lang kami. Para sa ganun ay alam namin nga lahat ng gagawin namin. Magka-cutting ribbon nga rin tayo dito, mga tol, maya-maya. Kaya sa mga tropa dyan, mga tol, subukan nyo nga puntahan tong Saucey Wings Unlimited. Bali kasama pala dyan si Mayor sa pagka-cutting ribbon nga natin dito. At sana nga, mga kaagoy, masubukan nyo nga tong benta nga namin dito. Nang sa ganun ay makapasyal nga kayo dito sa aming negosyo, agoy. Ngayon nga kakamustahin nga natin ang nasa kitchen. Malapit na nga mag alas 4 kaya nag-umpisa na nga sila nagluto nga ng manok. All goods na nga lahat nga ng manok na ipapakain nga namin sa inyo. At kinausap ko nga dito yung mga staff nga namin kung ano yung possible na gagawin nga. Dahil alam namin ang grand opening ay talagang nakakapagod. Pero kakayanin naman, mga kaagoy. At eto na nga, mga kaagoy, hihingi muna nga ako ng konting pasensya, unawa, dahil marami pong naghintay sa orders. Lalong-lalo na sa delay orders at sa refill orders. Hindi namin in-expect na napakaraming pumunta. Pagpasensyaan nyo muna po kami, pero hindi na po mauulit. Mas pagagandahin pa namin ang serbisyo at mabilis na order. Kaya sa mga kumain nga at nakisama nga sa grand opening, ang buong team nga ng Nomo Nomo o Saucey Wings Unlimited ay humihingi po ng pasensya. Dahil alam ko napakarami ngang naghintay. At ramdam namin ang mga efforts na pagpunta nyo nga dito sa aming negosyo. Kaya dahil dyan, mga kaagoy, mahal na mahal namin kayo, magkakaroon nga ulit ng 10% discount sa mga kakain nga dito. Until next week nga yan, mga kaagoy. Kaya subukan nyo nga ulit pumunta nga dito, mga kaagoy. Hindi na kayo mabibitin sa orders nyo. At sana tuloy-tuloy pa rin nga ang pagmamahal nyo nga sa amin. Kaya sa mga customer na pumunta at sa mga followers na pumunta, kami ay nagpapasalamat nga sa inyong lahat. Kapag nakapag-order pala kayo dito, mga kaagoy, may ibibigay muna nga sila ditong price at sabaw while waiting sa in-order nyo nga na manok. May mga taga San Carlos pa ngang dumayo dito tulad nga nitong magjowa. At meron nga rin tayong mga kaibigan na pumasyal nga dito sa ating negosyo. Sana nga po sa lahat ng mga kumain kahapon ay sana nagustuhan nyo nga po ang aming pagkain. At sa mga may sasakyan dyan, maluwang nga ang aming parking lot. Kasyang-kasya nga lahat nga dito ang mga sasakyan nyo. Basta salamat sa inyong lahat at humihingi kami ng pasensya at unawa. At isa nga sa mga na-appreciate ko nga dito, mga kaagoy, meron nga akong solid support na talagang nag-effort, nagbigay nga ng bulaklak at cake. Pa-congrats nga nila sa akin yan, especially kay Rasbert at kay Mabi. First time ko nga makatanggap nga ng ganito. Kaya sobrang na-appreciate ko nga itong ginawa nga nilang dalawa. Tignan nyo nga naman, mga kaagoy, napakarami nga naming customer. At talagang napaka-solid nyo, mga kaagoy. At sana hindi ito ang una at huli na pagpunta nyo nga dito sa amin. Ramdam nga namin ang pagmamahal na binigay nyo nga sa amin kahapon. Kaya sobrang na-appreciate namin iyon lahat. Kaya humihingi ulit ako ng pasensya sa mga delay refills at delay orders. Basta talaga pag grand opening may mga hindi natin ine-expect na mangyayari. Pero ganun pa rin ay pasasalamat na rin namin sa inyong lahat na naghintay pa rin kayo para Kakain nga sa amin.
O, dito
ko muna tatapusin yung aking vlog. Kita-kits tayo dito ha. Agoy!